Nagbalik-tanaw ang dating action star na si BB Gandanghari sa kanyang buhay sa Amerika, kung saan nagtrabaho siya bilang Uber driver at caregiver upang matustusan ang kanyang pangangailangan. Sa isang panayam kay Julius Babao noong ika-30 ng Enero taong 2025, inamin ni BB na isang matinding hamon ang kanyang pinagdaanan sa buhay, mula sa pagkawala ng kanyang mga mahal sa buhay hanggang sa halos maubos ang kanyang ipon. Sa kabila ng lahat, natagpuan ni BB ang isang hindi inaasahang trabaho na nagbigay sa kanya ng pagkakataong makipagkasundo sa kanyang nakaraan, ang pagiging caregiver sa isang matandang Amerikano. "Nag-open yung caregiving. Sabi ko, ‘Sige nga, let me try this one.'" BB Gandanghari. Matapos manirahan sa United States, sinubukan ni BB ang iba't ibang sideline jobs upang suportahan ang kanyang sarili. Isa sa mga naunang naging trabaho niya ay pagmamaneho bilang Uber driver. Ayon kay BB, hindi siya nagdalawang isip na subukan ang pagiging caregiver dahil may malalim siyang koneksyon sa matatanda. "Kasi malapit ako sa lola ko, eh. I'm very, very close to my lola." Dahil dito, nagdesisyon siyang sumailalim sa training upang maging isang ganap na caregiver. Hindi niya inaasahan na ang trabahong ito ay magiging daan upang maiproseso niya ang kanyang nakaraan, lalo na nang maramdaman niya ang emosyonal na koneksyon sa matandang kanyang inaalagaan. "Then I felt yung, oh my God, this could be my mother." Sa parehong panayam, ibinahagi rin ni BB ang tungkol sa lumalalang kondisyon ng kanyang ina, si Eva Carino, na nagpapakita na umano ng mga sintomas ng demensya. Bagamat hindi niya naidetalye ang kalagayan ng kanyang ina, ramdam ang kanyang pag-aalala at pagmamahal sa ina na sa kabila ng distansya, nais niyang alagaan at maalalayan sa kanyang pagtanda. "Alam ko kung gaano kahirap mag-alaga ng matanda. Pero ito rin ang nagpatibay sa akin na dapat hindi natin pabayaan ang ating mga magulang." Maraming netizens ang humanga sa determinasyon ni BB Gandanghari sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan. Marami ang nagbigay ng papuri sa kanyang sipag, tiyaga, at kakayahang mag-adjust sa bagong buhay sa Amerika. Mula sa pagiging isang sikat na artista sa Pilipinas hanggang sa pagiging isang simpleng manggagawa sa Amerika, pinatunayan ni BB Gandanghari na walang nakakahiya sa anumang trabaho basta't marangal ito. Higit pa riyan, ang kanyang pagiging caregiver ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw sa buhay, pati na rin ang pagnanais na mas maintindihan ang kanyang sariling pamilya. Nagbalik-tanaw ang dating action star na si BB Gandanghari sa kanyang buhay sa Amerika, kung saan nagtrabaho siya bilang Uber driver at caregiver upang matustusan ang kanyang pangangailangan. Sa isang panayam kay Julius Babao noong ika-30 ng Enero taong 2025, Inamin ni BB na isang matinding hamon ang kanyang pinagdaanan sa buhay, mula sa pagkawala ng kanyang mga mahal sa buhay hanggang sa halos maubos ang kanyang ipon. Sa kabila ng lahat, natagpuan ni BB ang isang hindi inaasahang trabaho na nagbigay sa kanya ng pagkakataong makipagkasundo sa kanyang nakaraan, ang pagiging caregiver sa isang matandang Amerikano. "Nag-open yung caregiving. Sabi ko, ‘Sige nga, let me try this one.'" BB Gandanghari. Matapos manirahan sa United States, sinubukan ni BB ang iba't ibang sideline jobs upang suportahan ang kanyang sarili. Isa sa mga naunang naging trabaho niya ay pagmamaneho bilang Uber driver. Ayon kay BB, hindi siya nagdalawang isip na subukan ang pagiging caregiver dahil may malalim siyang koneksyon sa matatanda. "Kasi malapit ako sa lola ko, eh. I'm very, very close to my lola." Dahil dito, nagdesisyon siyang sumailalim sa training upang maging isang ganap na caregiver. Hindi niya inaasahan na ang trabahong ito ay magiging daan upang maiproseso niya ang kanyang nakaraan, lalo na nang maramdaman niya ang emosyonal na koneksyon sa matandang kanyang inaalagaan. "Then I felt yung, oh my God, this could be my mother." Sa parehong panayam, ibinahagi rin ni BB ang tungkol sa lumalalang kondisyon ng kanyang ina, si Eva Carino, na nagpapakita na umano ng mga sintomas ng demensya. Bagamat hindi niya naidetalye ang kalagayan ng kanyang ina, ramdam ang kanyang pag-aalala at pagmamahal sa ina na sa kabila ng distansya, nais niyang alagaan at maalalayan sa kanyang pagtanda. "Alam ko kung gaano kahirap mag-alaga ng matanda. Pero ito rin ang nagpatibay sa akin na dapat hindi natin pabayaan ang ating mga magulang." Maraming netizens ang humanga sa determinasyon ni BB Gandanghari sa kabila ng lahat ng kanyang pinagdaanan. Marami ang nagbigay ng papuri sa kanyang sipag, tiyaga, at kakayahang mag-adjust sa bagong buhay sa Amerika. Mula sa pagiging isang sikat na artista sa Pilipinas hanggang sa pagiging isang simpleng manggagawa sa Amerika, pinatunayan ni BB Gandanghari na walang nakakahiya sa anumang trabaho basta't marangal ito. Higit pa riyan, ang kanyang pagiging caregiver ay nagbigay sa kanya ng bagong pananaw sa buhay, pati na rin ang pagnanais na mas maintindihan ang kanyang sariling pamilya.